Guys, maulan na nga dito. Pinakain ko na sila. Kaya lang maulan. Dinalan ko ng payong. Hintayin ko sila na. Hintayin kong tumila ang ulan. Kaya lang natatakot. Come here, babies. Silong muna kayo sa payong. Ako na lang ang hindi magpayong kasi maliligo naman ako mamaya. Baby! Hi! Hi, nilalamig. Oh, shoes! Oh, shoes! Oh, shoes! Come here, love, love! Huwag ka dyan sa kalsada! Yan. Okay na, kumain na po yan silang tatlo. Ay, yan. Huwag kayo umalis dyan. Payong lang. Payong lang mga babies. Ayan. Siguro naman mawawala din tong ulan. Yan guys, oh. Natatakot naman akong magpaalam doon sa landlord ko kung pwede ko silang ipasok kahit, kahit ngayon lang hanggang tumila lang ulan kasi yung mga nangungupahan doon, mayroon akong dinala isang, isang beses na tuta, nagagalit kasi nagpupupo daw. So yan, paano kaya to? Baby! Kawawa naman kayo. Paano yan? Dito na lang ako. Magpapayong. <laughs> Ito po yung payong namin. Pinapayungan ko sila. Okay lang na hindi ako magpayong kasi. Baby, dito! Dito, dito, dito! Huwag ka pumunta dyan, mababasa.